Po, galing yan kay galing po yan kay Boss Ara. Oo, sa Mga kaagri, magandang umaga. Tanghali, hapon, gabi. Kung kailan niyo man ito mapano, mapapanood, mga kaagri, ah, meron tayong tutulungan ngayon, mga kaagri, ah, isang bata. Ah, katapusan pagsahod ko, kaya lang meron akong nalapitan, mga kaagri, na alam kong isang mabuting tao na ayaw niya magpasabi, mga kaagri, ng pangalan. Magpasabi niya sa akin, wag ko nang sabihin, basta akuin ko na. Hindi naman kaya ng konsensya ko, mga kaagri. Hindi kaya ng konsensya ko na akuin na lang na ako ang nagbigay, samantalang alam ko may isang taong mas, mas mabuti sa akin. <laughs> si Boss R, mga kaagri, magagalit sa akin yun, mga kaagri. Sabi niya sa akin, basta ikaw na bahala. Sa'yo na yun, akuin mo na lang yung binigay ko, wag mo na sasabihin yun. Kaya lang kasi hindi kaya ng konsensya ko na hindi sabihin, mga kaagri. Hayaan ko na lang na magalit sa si Boss R, mga kaagri. Na yung ibibigay kong tulong ngayon sa bata, dito siya mga kaagri, eh galing kay Boss R yun, mga kaagri.
Ang sabi ng doktor sa akin na kung wala po kayo ma-produce na 18,000 sa ngayon, ay mainam po ilalabas niyo muna yung bata. Kasi malaki na po ang bill niyo dito.
Para, para, ah, ganun. O tapos, paano po kayo nakalabas?
Inabot na po na eh, tulong po ng ni Sir Umali po.
Eh bakit di pa tinulungan yung 18,000 ni Sir Umali?
Eh, hindi po nila alam yung risa-risa po na yun eh.
Eh bakit di niyo po po pinaliwanag sa kanila na ganun?
Nilapit ko po kay Mayor po yon.
O, ah, o tapos po,
Mayor po natin dito sa Quezon. Eh, hindi niya, hindi niya kaya sagutin sa ngayon yung 18,000 kasi po malaki na po yung bill namin.
magkano po naging bill niyo?
Ah, kulang na po ito 100.
Na- Sinagot naman po ni, ni, Uma, ni Uma.
Opo, nilakad na po namin, nilakad namin. Si Sir Patrice po kasama namin.
Ah, yun, na okay naman po yun. Eh, no, okay naman pala yun eh.
Oo, na okay na po yon.
Ngayon, ang kailangan nyo, 18,000 para
Mab ma-fix po yung bata.
matis yung bata, ganun.
Opo.
Ah, ah.
Eh, kung po wala naman po akong pera nga pong ma-produce na 18,000, ang ginawa ko po, nag-desisyon na lang po ako na ilabas ko na lang po muna yung anak ko.
Test. Tapos pumirma kayo ng waiver.
Opo, pumirma na po.
Oh. Pero dapat talaga hindi pa siya makakal hindi pa sa labas.
Hindi, hindi pa po talaga siya labasin.
Pero ngayon po, an, saan na po kayo lumapit ngayon?
Eh, wala pa po akong nalapitan pero sa tulong po ng mga kabataan po dyan sa Osmeña, pinost po nila sa Facebook.
Ah. Oh, ta yun nga po, doon yun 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 yung lumapit sa akin eh, yung kabataan doon sa Espanya.
Opo, yun, yun po, yun, yun po ang tumulong po sa akin.
Oh. Oh, tapos po, ano po tinulong nila sa inyo?
Ayun nga pong sila po nang lumakad ng mga katulad ng mga dilata po mga binibigay nila, natulong sa akin.
Ah po. Sa ngayon po, kunyari, ano po maitutulong ko sa inyo? Namin sa inyo.
Eh, kayo lang po muna bahala kung hindi ko po alam po ang kung saan ako magsimula po eh.
Kung ano yung ano yun, yung simula. Dapat pala mai-produce yung 18,000 niya.
Opo.
18,000 na pampa, pang bomaro, ganon.
Pang bon, pang bone marrow po. Pantis, pantis po sa kabilang building. Kasi wala po silang pantis dyan sa PGG. Doon po kukuhanan po yun sa PGG, doon po siya kukuhanan ng bone marrow.
Tapos, babalik. Opo.
Tapos ita-transfer namin sa PGG o kaya sa Good Sam. Ang sabi ng doktor kasi sa Good Sam po.
Good siya. Oo.
Eh sabi naman ni Mayor, magtanong ka muna sa
Premier.
sa Premier kung magkano kay bone marrow. Ay nagpunta po ako sa Premier, sabi naman po ng doktor doon, hindi kami makapagpresyo kasi kailangan po ng sample. Depende po sa sample yun ng bone marrow.
Ah, kumbaga yung 18,000 na yun yung pantest pa lang.
Otis pa lang po yun.
No, sige. Yun pala yung kailangan lang. Mga kaagri, total, nasabi ko na sa live ko, sasabihin ko na rin dito sa vlog ko. Mga kaagri, itong ibibigay ko ngayon, galing kay Boss Arto, hindi pa sana ako pupunta rito kasi kasi wala wala pa po akong sahod.
Ba't ka naman mahihiya, bebe? May mga nakita. Hindi ka nga hanga nga.
Wala wala pa akong sahod eh. Kaya lang si Boss R nagbigay ng pera para ibigay sa kanila mga kaagri. Tapos, tsaka ako gagawa ng paraan yung 18,000 na na kailangan ng bata mga kaagri. Sa ngayon, bibigay ko muna po ito ah. Ito po, galing niya kay galing po yan kay Boss R ah.
Salamat po.
Oo, sa Kilala niyo po ba si Boss R?
Hindi pa po eh.
<laughs> si Boss Ron Suson, yung sikat na karerista ng motor. Ah, basta sa kanya po yan.
Mm.
Magpasalamat po kayo.
Maraming salamat po. Katulong niyo po sana ko.
Oo, sa tulong niya anak. Tapos gagawa ko po ng paraan yung 18,000 ng kailangan nyo.
Apo.
18,000 na pang, ano ba tawag dyan? Para mates.
Apo.
Uh, hahingi tayo ng tulong sa mga ibang mga mga kilala ko. Mga kakagri, hanggang dito na lang yung vlog ko. Maraming maraming salamat. Thank you very much mga kakagri. Huwag po kayo mawawala ng pag-asa tayo. Lagi po kayong magpa lagi po kayong tatawag sa Panginoon.